Paano mo hinaharap yung mga problema na dumarating sa iyong buhay? Alam mo, mahalagang pag-usapan ito dahil ang problema ay bahagi ng buhay sa mundo. <laughs> Laging may problema sa buhay. Yung iba alam natin, yung iba naman lingid sa ating kaalaman. May mga problemang alam natin at dinaranas pero hindi na tayo masyado apektado kasi alam na natin kung paano natin i-handle. May mga bagay na pinoproblema ng iba pero sa iba naman ay hindi na ito alintana kasi magkakaiba tayo ng levels of maturity. Yung maturity na iyon ang isa sa magdedetermina kung ano ang magiging epekto ng problema para sa iyo. Parte ng maturity ay ang paglago sa pagkakilala sa Diyos. Kapag ka lumalago ka sa pagkakilala sa Diyos, nauunawaan mo ang kanyang pagkilos at kung ano ang magagawa niya sa mga sitwasyon ng iyong buhay. Madalas pag may problema, ang nasa isip natin ay, paano kaya malalampasan yung problema? Sa halip na tingnan kung paano natin mas makikilala ang Diyos sa gitna ng ating pinagdadaanan. Kapag kasi nakilala mo lalo ang Diyos sa bawat problema, ay lalago ka at mag-iiba ang pagharap mo sa bawat sitwasyon. Pero kung ang hangad mo lang ay maalis ang problema, di magbabago ang level of maturity mo. Kada problema ay ganun at ganun pa din ang iyong reaksyon. Parang ganito, sa aking karanasan sa pagmumotor, may mga lugar akong narating na hindi ko akalaing mararating ko. At dahil yan sa mga taong kasama ko. Ang presensya nila sa biyahe ang nagbibigay ng lakas ng loob na harapin at tapusin ko yung malalayong biyahe. Dahil alam mo na may kasama ka, alam mo na may makakatulong ka. Alam mo na may maaasahan ka. At syempre, hindi lang dahil may kasabay ka, kundi dahil kilala mo ang mga kasama mo. Ang bawat aberya sa daan ay paraan para lalong makilala ang bawat kasama at kapag nasubukan mong tunay silang aagapay, mas lalong panatag ka na na humarap sa mga challenging na biyahe basta kasama sila. Pag may maalam sa ruta, panatag ka kasi alam mong pamilyar sa kanya ang dadaanan kahit na sa iyo, bagong-bago lang to. Kapag may marunong ng basic repair and troubleshooting, panatag ka kasi magkaaberya man ay merong makakagawa kapag merong mahilig manlibre. Panatag ka kasi kapusin ka man, meron kang mahihiraman. Panatag kasi kilala mo sila. Ganyan ang naranasan ni Job sa kanyang mga pagsubok. Hindi ang mawala ang mga problema, kundi ang makilala ang Diyos na nakahihigit sa problema. Ang sabi ng Bible, noon ay naririnig ko lang po sa iba ang tungkol sa inyo. Pero ngayon ay nakita ko na kayo. Ang bawat problema ay pagkakataon para makilala lalo ang Diyos at makita ang kanyang mga katangian. Ang kapanatagan ay hindi nagmumula sa kawalan ng problema, kundi sa katiyakan na ang Diyos ay sumasa iyo sa gitna ng problema. At dahil kilala mo ang Diyos na iyong kasama, panatag ka. Hangarin mong makilala ang Diyos sa lahat ng karanasan sa buhay, lalong-lalo na sa panahon ng problema. At makikita mo na ang kapanatagan ay magmumula sa katiyakang kilala mo ang Diyos na sumasa iyo sa mga pinagdadaanan mo.
Asa ka pa, ha?